Good morning, good morning mga idol. So andito tayo ngayon sa farm. Hindi ganun kalakihan yung mga sampalok, pero ang daming bunga. Tara guys, explore natin.
Kailangan natin dito.
So ayan nga guys. Malulunuan din abubul. Ah, kaya na lang eh, nangawas ken.
Mga tapong.
Malatapong. Ito guys, oh.
Yan, wala may.
Atin lang tayo.
Ito guys. Tingnan natin to.
Uy, may <laughs>
<laughs> Tingnan nga natin.
Mama siya.
Oo nga.
Malatapong.
Ah, ito yung malatapong, no? Yung hinog na talaga, malasebo.
Oh.
Yun. Ang daming bunga, guys.
Oh, malasebo.
Ito yung malasebo. Oo nga. Nalilito ako dito. Ah, ito.
Yan, yan.
Ah, guys, ito yung malasebo. Ito, malatapong. Ah, wa kayo mo da.
Kaya magka, aliwala.
Oo nga, no. Ang sarap ng lasa. Manyaman.
Aliwala ka.
Ayaw po pisali din eh.
Ali ko na, pamilya ko lang.
Pami.
Oo.
Wow, big time si kuya guys ha. Hindi niya binebenta, pinamimigay niya sa mga kaibigan, sa mga kakilala, sa mga malalapit na kaibigan.
Kaibigan.
Yan o. Kabunga dapen. Oh, may mga ano pa sila dito guys oh. Tawag nito, talong. May mga ano din, avocado. Karana bunga nini oh.
May harvest na ngayon.
May harvest no kanyan din ah.
So, itong first batch.
Ah.
Second, third batch, one. Second kanyan, mga 5 days pa.
Uling mayumula, talagang palulutan lan eh.
So, kung makanini nila, di mo la stock.
Ah.
Kailangan itang gaya talaga, itang kulay brown.
Ah, makanyan.
Sago ni masira na.
Ah, one eh. Grabe, ang sarap guys. Ang tamis. Matatamis. So yung mga ganito kasi guys, pag yung sampalok is matamis siya, so pinapahinog talaga. Hindi siya yung, di ba, yung mga maasim na kahit yung wala pang buto, ina-harvest na kasi nga binebenta sa ano, sa market. Pero itong mga ganito guys, talagang ano siya, pinapahinog. Silipin pa natin guys. Yan oh. Kita ba sa camera?
Doon, si kuya, siya may-ari ng farm. Ito, itong farm na to. So, sabi niya, pinamimigay niya lang. 'Di ba? Big time. Yan, oh. Ang daming sampalok. Sarap. Tingnan natin guys yung ano, yung avocado. Yung mga avocado niya dito guys, maliliit lang, pero parang namumulaklak na. Ang daming bunga guys ng ano, oh.
Ben, yan, Ben, santol pala, Ben.
Talong.
Kaso ala yung bunga.
Ha?
Santol.
Bulaklak. Dami bulaklak.
Santol.
Ay, so mamulaklak lang.
Ah. Tingnan mo guys. Eto avocado pero bulaklak na ini niya koy.
Wah, 2 years siya pa yan.
So, mamunga niya kanyan niya.
Wah, yan, oh.
Oh?
2 years siya pa, Ben.
2 taon pa lang to guys, pero tingnan mo. May bulaklak na. So mamumunga na siya. O titang kaya katamo ti alya pa ma. <laughs> Karagul na na. O kay makana nila talaga rin siguro. O nanong plano ng technique?
Ay, kaya na rin. Crop. Crop.
Ah, crafted.
Crafted.
Yun.
Ay, hindi na mag-harvest ka pala ng talong kami na ano.
Talong oh. Ah? Talong. So kuha tayong talong guys, siyempre ne, manyaman kay nilalaga. O di kaya ang tawag doon?
Torta.
Torta. Tortang talong guys. Ano?
Kumana kayo, pamilya ko lang eh.
Wapin. Talagang sabi ni kuya, kuha na daw tayo, pinamimigay lang daw talaga niya. <laughs> So ibig sabihin guys, talagang itong mga tanim niyang mga halaman dito is for personal consumption lang. 'Di ba? Kaya nga masarap talaga pag may farm. Kuha tayo guys, magtal tamo, magtal. Magtal ta na. Then yung makantini, ilang manyaman lalaga. Mga maliliit na ganyan. Nilaga mo tapos piritong isda. Ay naku guys, ang sarap.
Eh, pamilya ko lang. Parang ba yun?
Karang kay talaga ni ko eh, kakilala.
Kasi, king palengke, 130 ah.
Oh, mahal. Ang mahal ng kilo ngayon ng ano.
Patakay, kung hindi kaya kanya, 20. Panda ka pa.
Wapin. Di ba? E kapasesyalan guys. Isipan mo na ang mahal-mahal ng gulay. Tapos punta ka lang dito sa siyempre sa mga may kakilala kang farm, di ba? Or di kaya kung may farm ka, eh, di ba? Makakapagtanim ka ng ganito guys, ng gulay. So may pang-ulam ka na.
Lalo kadaming ano, matanda. Ay, okay.
Di ba? Seselan ka na lang. <laughs> Oh, sampalok pa guys. Oh, ay, ang sarap. Ay.
Kailangan. Kailangan makanini.
Ah.
Tang, makaya pa kanini, madart niya.
Ah. Talagang mas malulo na eh.
Bata stock na eh. Hanggang pila niyang bulan.
Wow, wow.
Eh, yan naman. Oh. Pero isang kulay green, eh may stock mga po yan.
Ah. So yun pala yung guys, yun pala yung technique talaga. So kung for export siya, talagang mini-make sure nilang na naka ano siya, yung totally brown na.
Pahinugin.
Yung
Yung magaan na talaga.
oo. So parang ano na siya guys, parang fermented na. So pag gano'n na yung sampalok, so ano pa, hahaba yung ano, yung lifespan. Wow. So si kuya, siyempre may mga kamag-anak at kakilala siyang nasa abroad. So yung mga ganitong klase ng sampalok is pinapahinog ng pinapahinog. Yung talagang brown. So tama rin talaga. Grabe no guys. Well, napaka-blessing talaga natin kasi lagi tayong invited sa mga farm. Kaya kayo guys, kung may farm po kayo na gusto nyo kong imbitahan, naku po, napaka ano po sa akin yon. Tawag to, malaking bagay na ho sa akin yon. Hindi lamang po sa vlog purposes, kundi mahilig po talaga ako sa farm. So nabubusog ang aking mga mata pag nakakakita ako ng farm. That's why I'm exploring farm and fishing, ganon. Yun po yung mga interest natin. Di ba? Ito kaya. Wow. So dapat pala ganito siya guys. Pag ganito na siya, pag ganito na talaga yung sampalok, for export na. Kasi pag yung green pa daw, inaamag. So ganito dapat. Ang sarap.
Pag ganito, oh, yan yan.
Yan, ganyan na. Ayan, green. Pag ganun guys, hindi pa siya pang export. Inaamag pag ganun. So hindi siya pang ano talaga. Kailangan brown ganito. Ang dami. So yung mga tanim pala ng sampalok ni Kuya dito, puro matatamis. So meron din pala siyang ano dito guys, fish pan. Kompleto ricado.
Sarap. Ang sarap talaga guys.
Ay, Ben, ah.
Sampalok. May pang-ulam na tayo guys. Nauna lang yung dessert, yung sampalok. <laughs> Tingnan mo guys, oh. Maliit lang din yung papaya pero ang daming bunga. Look. Wow.
Pwede na tayo sa baba.
No? Tapos may mga kambing pa.
Ano?
Ah.
Pwede na tayo sa baba. Yung papaya.
Oo nga, ito oh. Pahinog na siya. Oh, tapos may ano ba? Ay, oo nga, saging ano. Saba. Sarap, no?
Saba. Saging saba. Dining linan la rin saging na rin. Ay, malaki.
No, kaya pang <laughs> Ito yung mas gustong-gusto ko talaga guys, yung berde.
Para sa
Di ba? Yung kasing kulay brown, masyado nang matamis. Pero masarap, mas masarap. Pero mas gusto ko kasi itong ganito, berde. Maasim-asim siya ng konti lang. And matamis. Nag-aagaw yung Asim at tamis.
asim.
<laughs> Sarap. So, eto guys, ang grapes. Grapes farm o ang ubas. Pero ano pa lang, pinupruning pa lang ni kuya. You know, may mga water system pa. Oh. Ayun. Deni ko itinang pabanwa kanyang karene.
Ay, no, kanyan din. Adwa nung banwa.
Ah, 2 years.
O, kailangan dyan, 3 years.
Ah, 3 years, no. So, 3 taon pala guys ang ano nito bago sila makapag-harvest ng ano.
Kaya mo nga no, kitang pabanwa, pero kain ko, 3 years.
Oh. Ah, makanyan.
Kaya ka talaga dyan yung bunga mo sa.
Ah, okay. So, 3 years talaga ang duration para makapag full harvest. Ang galing, ang galing, oh. Pwede mo rin pala magpatubong grapes, ne?
Wa, saka, yung panahon na kako rin, masisira na.
Ah, makanyan. Pero, kalaguda, oh.
Hello. Oh. Mervin Magat, isang may kiyasin. Oh, awa.
Ang galing. So, 3 years pa pala.
Ala.
Aantayin na.
Ali Asia K9.
<laughs> So, eto guys, mga ano naman to, mga duhat.
Nasa oh. Ito.
Oh, ano yung bulaklak, oh?
Talo.
Are?
Awan eh. So nag-i-start pa lang ng ano, na namumulaklak na guys ang mga duhat.
Kamu yung bulaklak. Ano niya kamu yung bulaklak rin?
Siguro mga dagularin bunga din ni Koy.
Madagulog mo.
Awan eh, ayan oh. Namumulaklak na guys.
Ay, ganito Oh.
Awan eh. Bunga no kanyan din eh.
Aba, bulaklak.
Bunga na lang eh. Awan eh.
Bungang bulaklak.
Bungang bulaklak. Galing.
So kaya, eh, makanya, ayan oh,
Wapin. Kagaling din ang tanaman mo ne, mga latila talaga ne. Talagang crafted la.
Adi basta sese la.
Ah, makanyan. Kumbaga,
Nung tinanam ko, eh, sese la.
wapin ne. So yung pagtatanim ni Kuya guys, talagang ano, guided. Gina-guide niya yung mga puno.
Mamo pinuning ala kong magobra, yan, bumambang ko na yung kaya.
Wapin ne. Kasanteng.
Si maling malang kaya ni, yung upahan.
Wapin. Bali, pilan lang pun kanya din yung ubas mo, Koy?
Nagagana, 400 na rin.
400 pieces ne, diyang pun. Kagaling. Sabagay din yata, tatanam la pun ne. Tantatasak la rin makanyan.
Ali, ali, ipunla mo pa, ipatag.
Ah, pun lala rin eh. Ay, wapin.
Kaya yung plastic. May mo magpatubong ba?
Kagaling.
Wa mo pin kayo bundok, malalaso lang, malalaso rin tayo.
Wapin. Si Mac, may kapagpatubo kayong kaya ne. Makanya na ubas.
Makakain mo rin, medyo, masakit mo rin.
Masakit, di ba? Masakit lang yung ubas. Yung ubas kasi guys, maselan din eh.
Kaya na buling kauran.
Oo, ayaw nilang ng ano, tag-ulan daw. Natutuyuan yung dahon. Natutuyuan mismo yung puno. So, maselan. Di ba? Pero itong mga duhat guys, talagang maliliit lang. So, pag mag-harvest ka, eh, hindi mo na kailangan umakyat. Kamay lang, andyan ka na. Siguro mga pilang pang Domingo, ay, pabulan pa.
Ay, bulan, mga May, May.
Bulan pa ne. Mga May pa ne. Karenin duhat. So, bandang May pa guys, yung mga duhat. Wow. Pati itong mga papaya, oh. Talagang maliliit lang pero matured na. Ano yan, te?
Ah, mulberry.
<laughs> Ah, wow! Strawberry. Ay, may berry din naman.
Mulberry.
Part siya ng ano guys, ng berry family, ang mulberry. Ayan guys, oh.
Mayumo daw?
Matamis daw to. Pero may mga ano dito, may mga malalaki.
Ano ko lang niya pa, yung dahon niya pakain sa kanya.
May kinakain din yung dahon niyan, te.
Ah, kinakain as in ng
Oo.
Oo, parang
tao?
Iniinom, iniinom.
inaano to sa siya.
Ng tao? Oh.
Di ba? Gamot to guys. Itong mulberry.
Matamis siya.
Matamis yan pag naging ano, pag hinog siya, nagiging itim.
May nakuha akong itim. Ay, tabi ng itim. Ayun, ayun.
Alin?
Oh.
Eto lang oh. Eto, may kulay itim guys.
Ito, di ba? Itim na siya guys, itim. Oo nga, matamis.
Matamis siya. Pag maitim.
Mulberry. Parang ano, no? Parang uod.
Oo nga, pag malayo.
Ne? Parang uod siya. Nga, ang daming pwedeng kainin talaga dito sa farm ni Kuya. Kaya na yata tuknang. Mahirap kasi may ano siya, may aso siyang malaki. <laughs> Yung K9. Wow. So ito guys, Chico. May Chico din pala dito si Kuya. Oh, maliliit pa yung bunga. Ayun.
Yung suwa, din ba ito ko?
Kain nano rin suha.
Wah, ati mamunga na pa yung tunggal na duwa.
So ito guys, suha. Suha naman yan, suha. Grabe guys, no?
Ako niyo,
Ang lawak ng farm ni Kuya. Halos kumpleto lahat. Ay, ano, mamunga na pala. Nano yan? Suha.
Wa, suwa.
Wapin eh.
2 years na pare. Pero may kaya harvest na ako niyan.
So, 2 taon pa lang yung suha ni Kuya. So, ito kalamansi. Ayun.
Oh, dalangita.
Ay! Guys, may dalangita.
Oh.
Wow. Guys, so dalanghita. Sa totoo lang guys, ngayon lang ako nakakita ng mga ganitong, yung mga punong hindi ko akalain na tutubo pala sa part ng bundok Arayat, eh possible din palang tumubo.
Oh, kalamansi.
Ay, ang daming bulaklak. So ito guys, kalamansi.
Oh, may bunga pa. May bunga pa.
Oo nga no, may bunga din.
May bunga na
Guys, oh, kalamansi, kalamansi. Ang daming bulaklak.
alikini.
Wow. Kaya may ano din siya dyan, oh, tawag nito? Dalanghita.
Pero hindi na santol, ang daming bulaklak.
Ah?
Santol.
Santol din, no?
Ito. Maliit pa lang ito. Ang ano ko, santol.
Nano yan? Ay, santol ne. Buwan eh. Malatiya pa.
May bulaklak na.
Malatiya pa din ang bulaklak. Tingnan mo guys, oh. Maliit pa lang yung santol pero may bulaklak na. Makanano malilyari yan?
Grab.
Ah, wapin eh. Pag talaga guys yung halaman is crafted.
Ito, dito, mga 2 years pa lang to.
So maliit pa lang, possible na magbunga.
Ito, 2 years.
Oh, 2 years pa lang yan guys ha, pero tingnan mo naman. Oh, may mga bulaklak na. Hala, grabe oh.
Ito yung maraming bulaklak.
Mapin eh. Oh, mamunga na rin kanya niyan guys.
Ang daming bulaklak.
Grapes yan.
Ito mga grapes pa rin, oh. Mga ganito.
Hindi pa naalinis.
Oo. Grapes din pala yun guys. Ala, ang dami. Ang daming ano, talagang farm.
Ito, gandos na moros to eh.
Nanong moros? Kakanan la rin. Ayan guys, gabi.
Ita makatanam ketang harap mi Ben, yapin yan.
Wapin. Kaya pala paluto na yung koyan. Kalamansi, ang bango ng kalamansi, ano? Naamoy ko talaga yung kalamansi guys, ang bango.
Desuwa ko, pag agit ko lang makanyan, medyo masaya na ka rin.
So pinitas na natin guys yung dalanghita ni kuya.
Ay, pinang
<laughs> Pinitas na natin.
Ayan, magnet oh.
So ito yung fish pan nila guys. So may mga ano din yan, may mga tilapia, dalag, hito. Nako, mga ganyang uri ng fish pan guys. Yan, ganyan. Mga native fish. Ay, excuse me. Ayan naman guys. Oh. Saging. Saging lang undulan. Brutus. Sano yan, Ing? Lansones. Awan eh. Malati la pa. Sano ini? Ay, yapin yan. Awan eh. So, dito pala nanggagaling yung tubig ni Kuya. Diyan yung source of water niya. Kasi, usually guys, sa Bundok Arayat, walang tubig.
Kusang lumalabas yung tubig.
Oo, dito, swerte si Kuya kasi meron siyang source of water. Pero sa part talaga ng Bundok Arayat guys, wala. So, ang hirap magtanim. Ang inaasahan mo lang ng tubig is ulan, tubig ulan. So, ayan pala, oh. Ang ganda. So, eto guys, ayun yung mga buko. Eto guys, ang ano ko dito, tingin ko mga ano to, mga makapuno. Itong mga, hindi ako sure guys ha, pero feeling ko lang. Yan oh. Makapuno. Oh, may malunggay pa dito.
Halos kumpleto si kuya. So, maganda. Itong farm na to guys is ano lang din, part din siya ng Mount Arayat. So, dito-dito lang din siya guys. So, ayan. Na-explore na natin ang farm ni kuya. So, wala akong masabi guys. Maganda. Ang tawag nito? Mayaman. Mayaman sa puno. So, hanggang dito na lang guys ang ating vlog. Sana nag-enjoy kayo sa vlog natin ito. Farm sa farm. And thank you for watching. Don't forget to subscribe our YouTube channel, Facebook page, and TikTok account guys. Thank you so much. See you on next vlog.